Hi guys, so today bagong gising ko lang at uh, uh, hapon na ata at ito ka. Hapon na ata guys, so tara labas tayo sa kwarto. Don't forget like and subscribe guys, para may panalo ka dito. Wala ah, malalaban ako kay Aya ng Pokemon card. Talo yun sa akin eh, tara guys. Dilim dito, wala kasi yung parents ko guys. Di ba? Come here! So, adin ko andito. Yan guys, ayun siya. Hey, let's go. I buy you, Aki. Let's go. Doon tayo sa harap, let's go. Guys, punta na kami. Let's go na. Punta kami sa harap, guys. Ayaw mo? Guys, ayaw niya punta harap. Okay. Gusto niya kasi punta sa plane. Guys, patayin ko lang muna yung aircon namin. Yan, guys. Okay lang yun. Kahit hindi na patay yung sa akin. Bless off. Hindi naman dito. Ay, my God, may Pokemon card. Okay, guys, let's go. Ay, guys, gusto ko pumunta sa palanan. Ba't may yung kasi kami? Ay, asa na konti. Okay, guys. Let's go, guys. Laban tayo kay Aryan ng Pokemon card. Wala ata siya ng Pokemon card. Oh, bakit? Hindi ka na. Tara, guys. Lapit lang naman to. Parang, ano. Oo. Guys, nandito na tayo. Dito na tayo, guys. Dito tayo kay Aryan. Ayan siya, oh. Ayan, yes, may Pokemon card. Ayan pala silang tatlo, guys. Ayan sila, oh. Nanonood ata sila. Ano? Sige na.
Just as we guessed, the tomatoes
Let's go, guys. Wala tayo kalaban. Wait lang, guys. Guys, wala tayo la- kalaro. So, laro tayo dito. Ito yung mga Pokemon card, guys.
Halika nga eh, sabi ko halika.
Halika dito. Doon tayo sa... Wait lang, guys. Ayoko dito. Yan, guys.
Tama ka?
Dito tayo guys. Ito, ay, my God. Camera ko.
Tama ka doon? Opo ka mo ah.
Ito yung...
Ni? Opo ka mo ah.
Di ko alam yung pangalan. Basta ito yung pangalan, guys.
Ni? Ay, magdede ka?
Ano.
Daddy daw, Cesar eh.
Yung alam ko lang dito, Pikachu eh. At si Charizard. Ayan. Ayan. Ito yung pangalan niya.
Sino kausap mo, Desiree?
Yan, guys.
Ayun o. Ay. Yan. Ay. Mama please. Ito yung, ito, pili kayo. Nakikita ninyo yung charger or sa picture ko lang pipiliin. Bibigyan ko kayo. Like this.
Oh, bakit ginawa mo?
Ito. Ito, like. Ito, share. Ito, like kayo, no?
Apay haan.
Inyo na to sino maunan like sa akin at follow.
Mga mukinta nga yalos ko sa karot na karadan nakakabir wakakabir.
Follow ninyo to sa iyo na to. Etong share, i-like din ninyo.
May lang. Ba't mo
Bye-bye!